Alam mo ba?
Hindi makapaniwala ang marami sa kwento ni Nanay Lucina mula sa Nueva Ecija. Dahil lang sa isang tilapia, naperwisyo pa ito. Habang namimili siya ng tilapia sa palengke, natusok ito ng palikpik ng isda na nauwi sa pagkaputol ng kanyang binti. Noong una, hindi raw ito masakit. Pero kinabukasan, lumala ang sakit hanggang sa namaga ang paa at binti. Sa huli, nagpasya ang mga doktor na kailangang putulin ang binti upang hindi kumalat ang impeksyon. Ang ganitong kaso ay posibleng dulot ng bakterya na nasa palikpik o kaliskis ng isda. Kapag natusok ang isang bahagi ng katawan at nagkaroon ng open wound, maaaring pumasok ang bakterya na tulad ng Aeromonas o Vibrio na pangkaraniwang nakikita sa mga isda gaya ng tilapia. Kapag hindi ito naagapan, pwedeng magdulot ng severe infection o necrotizing fasciitis o flesh-eating bacteria. Ayon sa mga eksperto, minsan ay hindi agad nararamdaman ang sintomas. Kaya't kapag natusok o magkasugat mula sa isda, mahalagang hugasan ito agad ng maigi at kumonsulta sa doktor kung magkaroon ng pamumula, pananakit o pamamaga. Natatagpuan din ito sa mga isdang hito, gurami at iba pang klase ng karpa. May mga pag-aaral na ginagawa ang Department of Health at ilang mga medical institution tungkol sa kaligtasan sa pagkain ng isda. Wala namang ebidensyang mapanganib kung kumain ng lutong tilapia, pero mahalagang ingatan ang sarili sa paghawak nito ng hilaw, lalo na sa mga may sensitibong balat o mahinang immune system. Hanggang ngayon, marami ang nangangamba. Ligtas pa rin ba kumain ng tilapia? Ang sagot ay oo, basta't naluto ito. Hindi ang tilapia ang delikado, kundi ang impeksyon na pwedeng makuha mula sa kanya kung hindi mag-iingat. Ngayon, alam mo na!